Magandang araw sa'yo. Um, meron tayong mga material ngayon galing sa Dare to Share. Ang pag-uusapan natin, yung mga, alam mo na, practical na tips sa pag-share ng faith. Paano ba dapat tumugon sa iba-ibang sagot? At saka, ano yung mga susunod na hakbang, lalo na kung ah, may tumanggap kay Kristo? Silipin natin to.
Oh, magandang topic yan. Kasi titingnan natin yung mga suhestyon nila, hindi lang yung ano yung gagawin, pero bakit. Yung paano i-handle yung oo, hindi pa, o kahit yung mga tumututol. At saka yung super important na part, yung pag-aalalay pagkatapos.
Okay, game. Simulan natin dun sa pinaka-ideal, yung oo ang sagot. Gusto nilang tanggapin si Kristo. Sabi dito eh, gabayan daw sa panalangin.
Tama. Pwedeng sabayan ka raw nila ng malakas o kung nahihiya pa, sila na lang muna tahimik na babasahin yung prayer sa booklet.
Oo nga. Tapos meron pang option na iwan na lang muna yung booklet kung mas prefer nilang, alam mo, manalangin later ng solo. Parang very considerate sa kausap, no?
Flexible, oo. Respeto sa kung saan sila komportable. Ngayon, paano naman kung ang sagot eh, hindi pa ako handa? Medyo tricky yon.
Ah, yan. Ano daw ang diskarte?
Ang payo dito, huwag daw agad susuko. Parang i-explain mo muna yung magandang mangyayari kapag tumanggap sila. Gamitin yung mga promises, naka-future tense.
Ah, okay. Paint the picture, kumbaga.
Oo. Tapos, tanungin ulit, pero eto yung key. Kung hindi pa rin talaga, kailangang irespeto. Importante yun.
Gets? So, pasalamatan pa rin sa oras, tapos iwan pa rin yung booklet?
Oo, ganun nga. Just in case magbago isip nila. Hindi mo sinasara yung pinto, pero nirerespeto mo yung desisyon nila ngayon.
Nabanggit din pala dito yung mga um, common na pagtutol. Yung tipong kailangan daw maraming good works or sakramento, hindi lang faith.
Meron din yung nagsasabing masaya na raw sila, hindi sila relihiyoso. O kaya yung nirerespeto ka pero alam mo na, stick sila sa sarili nilang relihiyon.
Oo, mga ganong linya. Hindi na natin iisa-isahin yung mga script dito, pero ano yung parang general approach na sinasuggest? Makikipag-debate ba?
Actually, hindi. Ang emphasis daw eh makinig muna. Try to understand, ipakita mo na iintindihan mo at nirerespeto mo yung point nila. Tapos dahan-dahan mong ibalik sa core message, yung tungkol sa grace, sa relationship kay Christ, hindi yung mapunta sa awayan ng doktrina.
Ah, makes sense. So more on building bridges, hindi walls. Okay, so let's say nalagpasan na natin yung initial conversation. May tumanggap. Ano na, dito na papasok yung follow-up, di ba?
Eksakto. At dito talaga, um, binibigyan diin na hindi ito basta extra lang, crucial part daw talaga.
Bakit daw? Ano yung analogy nila?
Kasi ang goal daw hindi lang evangelism, kundi making disciples, paggawa ng alagad.
Yung bagong mananampalataya, parang baby daw yan.
Ah, yung spiritual baby analogy.
Oo, kailangan ng kalinga, ng tamang pagkain, spiritual food, para lumago. Hindi pwedeng, okay, nagpray ka na, bahala ka na. Hindi ganon.
Tapos, may timing pa. Sabi dito, ideally within forty-eight hours daw dapat yung follow-up. Grabe ang bilis nun ah.
Oo nga eh. Parang ang reasoning eh yung momentum. Critical daw yung first two days para ma-reinforce yung decision.
Para masagot agad yung mga tanong siguro at para ma-feel nila yung support agad.
Ganun na nga, bago pa manlamig o pumasok yung doubts. At hindi naman kailangan grand production yung follow-up eh.
Pwedeng simpleng kamustahan lang, kape, tawag.
Oo, pwedeng ganun lang. Tawag, email, text. Ang importante, ma-establish yung connection at maipadama yung suporta. At um, maimbitahan sila sa isang grupo.
Ayun, yung D-group na tinatawag dito. Ano ba ito based sa material? Parang small group?
Oo, parang ganun. Isang maliit na grupo na regular na nagkikita. Dito yung mas personal na discipleship. Sama-samang Bible study, prayer, tapos support system sa isa't isa.
Yung community aspect.
Tama. Mahalaga yon sa paglago, sabi dito. Hindi lang individual journey.
Okay, bukod sa community, ano pa yung tinutukunan sa follow-up? Nakita ko rito yung tungkol sa assurance of salvation.
Ah, oo. Napaka-importante niyan. Kailangan daw tulungan sila magkaroon ng kasiguruhan. Kasi maraming nagdududa dyan eh.
Paano raw to ginagawa? Bible verses.
Oo, isa yun. Yung paggamit ng mga talata tulad ng First John five eleven to thirteen para ipaintindi na yung eternal life, regalo yan ng Diyos through Jesus. At natanggap na nila yon nung sumampalataya sila. Hindi sana, kundi meron na, based sa promise ng Diyos, hindi sa feelings, para may anchor sila.
Solid yun. Assurance, community, ano pa yung mga practical habits na kailangan nilang matutunan para lumago?
Dalawa pa yung binabanggit na haligi. Una, yung daily quiet time, personal time with God, basa ng Bible, prayer. Araw-araw.
Ah, yung spiritual discipline.
Oo. Tapos pangalawa, eventually, hikayatin din silang mag-share naman sa iba. Yung natutunan nila, yung experience nila, parang cycle, di ba? Receive, grow, then share.
Oo nga, tuloy-tuloy lang.
Time event yan. Proseso siya. Kasama na yung pagiging ready sa iba't ibang sagot at higit sa lahat, yung commitment na samahan yung bagong kapatid sa paglalakbay niya.
Tama. At ito siguro yung iiwan nating tanong para sa iyo na nakikinig. Kung iisipin natin yung analogy ng spiritual na sanggol, paano mo maipapakita in practical ways yung pangmatagalang suporta na kailangan nila? Yung suportang hindi lang sa umpisa, kundi yung totoong pag-aalaga para sila lumago. Magandang pagpagnilayan yan. Hanggang sa susunod nating pagsusuri.